Saan na yung kwan? Saan na yung nag-volunteer last time, Mayor? Mayor? Yung nag-volunteer na security mo na magpa-lie detector test? Nasa, andito ba? Ah, andito ka. So you still uh, you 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 maintain your uh, volunt uh, volun uh, volunteerism to undergo lie detection test?
Good morning po, Your Honor.
Yes.
Hindi na po ako mapayag, Your Honor.
Hindi ka na papayag. Bakit? Pumayag ka last time, tapos ngayon ayaw mo pumayag. Why?
Ayon po sa abogado ko, Your Honor.
Oh. Sabihan mo si Senator Tulfo, hindi na papayag, binabawi na niya yung kanyang kwan. Pagkabulu-, pagbubulunteer. Alam mo, yung ginagawa mong yan, lalo magdududa ang taong bayan sa'yo na may tinatago ka talaga, may kinalaman ka talaga sa krimen na ito. Dahil, yun nga, ayaw mong, uh, ayaw mong uh, mag-, magpa-lie detector eh. Eh, nag-volunteer ka. Ngayon, binawi mo na, ayaw mo na. Anyway, it's your right, it's your right. Pero, uh, public pa lang ba, public perception, sabi ng taong bayan, may tinatago ito dahil ayaw na magpa-undergo ng lie detector test. Ganun lang ako ha. We, we respect your right. Right mo yan. Constitutional right mo yan kung ayaw mo talaga magpa-undergo. Pero, iba ang dating sa kumiting ito. Ha? Yes. Oh, sino yung dalawang bodyguard pa nag-volunteer? Yung nakaupo dyan last time. Ah, sige, sige, sige. Sino pa yung dalawa?
Dito po sa...
Hmm. Ipaupuin mo, paupuin mo. Nag-kuha na mo yan. Nag-oath na yan last time. Last hearing, nag-volunteer kayo na mag-undergo ng lie detector uh, test. So, andito na ngayon. Dinala na ni Senator Tulfo yung uh, lie detection machine. Are you ready to undergo the test?
Ah, respectfully po, hindi na rin po ako mag Opo.
Hindi na rin. Pero last time, pumayag kayo, di ba? Ha?
Opo, sir.
Pumayag ka ngayon, hindi na. Why?
Yun po ang abiso sa akin ng aking abogado po.
Yan talaga. Anyway, trabaho yan ng abogado na magbigay ng legal counsel sa kanyang, uh, kanyang uh, pero, alam mo, Kung malaman namin na nagsinungaling ka, hindi, kung nagsi-, malaman namin nagsinungaling ka, ah, will it incriminate you? Kaya ayaw mong mag-undergo? Mag- Ma-incriminate ka ba kapag nalaman nagsinungaling ka? Tanungin mo nga yung lawyer mo. Andiyan yung lawyer mo. Tanungin mo kung, kung malaman namin through lie detector test na nagsinungaling ka, will that incriminate you? Kasi ito nakasabi sa rules namin eh. Pwede kang hindi sumagot, pwede kang hindi mag-undergo kapag uh, ma-incriminate ka. Tanungin mo abogado mo. Hindi, hindi, hindi ikaw magsalita. Sabihan mo siya, siya na magsalita. Ano? Ma- ma-incriminate ka ba?
Hindi po.
Hindi ka ma-incriminate. So, why you refuse? Hindi ka pala ma-incriminate eh. Kung uh, malaman na naglalay ka, bakit ka nag-refuse?
Ah, kasi po, ah, hindi po exclusive yung lie detector test po.
Ha? Sige na, patayin mo na lang yung microphone mo. Ayaw mo magkaya. Ha? Ayaw mo magkaya.
No, sir.
So, mukhang may tinatago nga talaga kayo. Ayaw niyo yung, um, ayaw niyo mag, uh, yung isa pa, bodyguard, oh, magpa-lie detector test ka?
Hindi na rin po.
Hindi na rin.
Hindi po.
Pero last time, nagsabi ka na magpa, magpa-lie detector test ka.
Opo.
Nag, nag-oo ka last time, di ba?
Opo.
O ngayon, ayaw mo na rin dahil advice ng abogado.
Opo. Opo.
Anyway, sige, kung ayaw mo. Ha? Talo na kayo, public perception. Kung talagang totoo, alam nyo mga abogado ni Mayor, kayo mga abogado ni Mayor, ha? Kung talagang uh, deep inside your heart, alam nyo na na inosente yung uh, grupo ni Mayor, kung inosente talaga sila, uh, alam mo, mas maganda on your part kung uh, magpa-lie detector test sila. Kasi nag-volunteer man sila. Kung talagang alam ninyo na walang kinalaman si Mayor at saka itong mga bodyguard doon sa ambush, why, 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 why not? Ilahad natin lahat, pero kung mayroon kayong kinalaman, pwede kayong umayaw.
That's, that's the public perception that uh, will develop and is developing right now because of your pabago-bagong uh, position. Nung una, wala pang advice sa abogado, okay, pala detector test kami, sir. Tapos ngayon, na-advise na ng abogado, ayaw na. So, ano magiging pu- public perception yan? Ay, tinatago kayo.
Freeman, willing ka ba mag-undergo ng ah, polygraph test na wala kang ginawang magic-magic sa C C T V footage? Yes or no?
No, Your Honor.
Alam na this, sabi pa nila.
Mag-file na lang po sa court, Your Honor.
Ano po? Bakit no? Gusto ko lang malaman. Curious lang kami. Although karapatan mo yan, kasi wala namang pilitan. Voluntary ito. At hindi naman tatanggapin din sa korte yung resulta ng ah, polygraph test. Gusto ko lang malaman, curious lang ako, bakit? Kasi usually kapag ikaw ay malinis ang konsensya mo at gusto mong makatulong para mapaayos yung imahe mo, ay kung talagang inosente ka, mag-oo ka, di ba? Parang ako, kung wala akong kasalanan, aba gusto ko malaman ng buong mundo, malinis ako, I will submit myself to a polygraph test. Ikaw, ayaw mo, bakit? At kailangan pang bumulong ang iyong ah, abogado.
Ah, proper proceeding na lang po, Your Honor.
Ano po?
Proper proceeding na lang po, Your Honor.
Ano po? Proper?
Proper proceeding na lang po, Your Honor.
Proper proceeding? Eh, proper proceeding naman to. Senate hearing to.
Ah, ano, ano mo ibig mo sabihin? This is an improper proce- proceeding? Sa proper proceeding ka na lang? Ayan na.
Sa court lang po, pwede mag-determine ng, ng guilt ko po.
Hindi, ka- kasi, Ch- Chairman, yeah, I, I know. Uh, sabi ko sa'yo kanina, voluntary ito. At yung resulta ng polygraph test, hindi tinatanggap sa korte. Nagets mo? Now, kung gusto mo maklear yung pangalan mo, makatulong itong polygraph test. This will clear you kung talagang inosente ka. Kasi dun sa polygraph test, malalaman kung ikaw ay nagsisinungaling o hindi.
Hindi po, ah, hindi po reliable yung kwan po.
Ano po?
Hello.
Hello, hello. Sige po. Bulong pamor. Sige.
Hindi po reliable yung kwan, yung ah poly, poly drug, drug test po, Your Honor.
Hindi reliable. Ginagamit ito ng different uh, authorities natin. Ginagamit ito ng N B I, P N P, F B I, C I A, ginagamit ito. So how can you say na it's not reliable? Sino ka ba para sabihin hindi reliable? Samantalang itong mga malalaking ahensya ng pamahalaan dito sa Pilipinas, maging sa abroad, Europe, U S, ginagamit ito. Tapos ngayon, ikaw sasabihin mo, hindi reliable. Who are you to say that?